Ano meron? Wala. Oo.
Kulang sa agahan. Pare Wally, kayo na kaway.
Saan? Oh, yeah. Oh.
Isa sa mga pangunahing hanapbuhay ang pangingisda dito sa lungsod ng Navotas. At dahil din sa pangingisda, kaya kami nakapag-aral noon
at nakakakain sa araw-araw. Kaya naman napag-isip-isip ko na sumama ulit sa aking ama upang maranasan o ma-experience ko ulit ang buhay mandaragat.
Siyempre, ang una namin ginagawa bago kami umalis is binubuhat namin itong mga bangka papunta doon sa may dagat. Pagtapos naman namin buhatin, i-check lahat ng makina, yung bangka, kung all goods ba. At pag kung all goods na, pwede na tayong umalis.
Ayan guys, bali ito po yung bangka namin, nakalagay Princess Malu. <laughs> Princess Malu. Oh, maglalagay na po siya ng gasolina para mamaya tuloy-tuloy yung laban. Hi ka muna, oh. Oh. Hindi ka kita.
Disclaimer lang guys, hindi pala isda ang huhulihin namin ngayon, kundi alimasag.
Alisan na. Ayan guys, aalis na po kami. Tignan natin siya, video natin siya. Hi ka muna.
Dito ko po, dito ko po.
Oh, dito ko po. Dati pag sumasama ako sa kanya, nakahiga pa ako dito eh. Ngayon, tignan mo, sobrang sikip ko na oh. Oh, lay. Di ko alam kung lumaki ba ako o lumiit lang yung bangka mo. Teka muna. Eh, wakol. Ayan guys, bali umpisa na namin ang paglalakbay sa karagatan. Oh, ay ka. Eh, <laughs> let's go! Kung nakikita nyo guys, gabi pa. Yan, gabi pa, gabi. Balik ang mamaya kami dito, umaga. Saan? Ayan, tama yan. Ayan yung nagukay. Lupa. First time ko lang ulit sa dagat! Ayan guys, bali first time ko lang ulit dito sa dagat. Pero malakas ang hangin. At saka ano, alon, no, paano? Malakas. Pero kaya yan. Sanay naman tayo sa dagat natin, eh. <laughs> Alam?
Oh. Sobrang liit ng bangka na gamit namin. Wala pa kami sa paroroon, nangangalay na ako. <laughs> Ay, walang alon, oh. Oh. Diba? Ay guys, bal dito na po kami sa ano, baklad. Naku, saan kukuha ng alimasag? Wait lang, tatali ko lang yung unahan para di kami lumayo kasi malakas yung alon. Nakikita nyo ba? Hindi, kasi madilim.
Sabi na ako. Ayan.
Tatali lang ako, guys. Siyempre, sagwan muna para
Ayan, ayan, baka tumama sa lambat. <coughs> Hindi na sa dulo. Ito yung lalayo. Dahan, baka ayan.
dito, dito. Saan tali kami ko dito kahit ano.
Ano, basta hindi magmakala. Oh, iksiya mo lang, dulo-dulo mo lang.
Ito, dulo.
Dito, dito. Ayan, yan. Ano, katali na siya.
Salita ka naman.
Katali na po siya ng baklad. Ng, ano, oh, ito na.
Para hindi lumayo yung bangka. Dito ako sa baklad. Mamaya papakita ko sa inyo yung baklad na yan guys. Pagka maaraw na kasi ngayon. Madilim pa kaya hindi nyo pa gaano nakikita eh. Tapos ayun guys, bali naghahanda na yung papa ko kasi maya-maya sisisid na siya. Hinahanda niya na yung gamit tapos ito yung banyera niya. Yan, sumama lang talaga ako dito para i-vlog siya. Para balik kayo yung ano, dati ginagawa namin yung bata kami. Kasi di ba yung bata kami, sumasama kami sa kanya. Tapos dati nga kasya kami dito yo. Nakakahiga pa kami dyan. Tapos ngayon hindi na ako magkasya. Kalina-kalay ako bago makapunta dito eh. O, ano una paghahanda mo? Meron kang
Alaming.
salamin para makita yung... Para sa salamin.
Para makakarimasa, tsaka hindi ka makamundo ng matulos.
Di ka man, no?
Munggo ng mga tulos.
Ayun, tsaka yung salok, lalagyan na ng alimasag.
Alimasag.
Yun. Ayun ang dadalhin mo. Ha?
Ito.
Okay na yan. All goods na yan. Sana makarami ka. Humayo ka at magparami. <laughs> Uy, di pa nakakasisid. Nakahuli na agad ako ng butande. <laughs> Yan, kaya naman hindi siya nasabi. Siyempre, kailangan niya rin ng gloves para hindi siya masipit ng alimasag.
Alimasag.
Kaya minsan may alimango pa naman dyan.
Para may alimango.
Di ba? Oh, yan, suot-suot pa siya ng gloves, guys. Tapos, wow, bago para cute.
Kababasa lang ko na to, guys.
<laughs> Basas, ayan, tinatali niya yung banyera sa katawan niya, guys, para hindi lumayo yung banyera. Di ba?
Dito na sa laming.
Oh. Salamin, tingin, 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 tingin muna. Oh. At ano na yan, guys. Maya-maya pa ay makakawala na ulit ang butandi. <laughs> Ah. Sige. Oh. Lamig niyan, guys. Ang lamig pa naman ng tubig. Kamusta yung tubig?
Ala naman tubig, malamig.
<laughs>
Apre, ano yung para
Oh, para cute. Wait guys, abot ko lang para cute. Ito yung para cute. Oh. Nagbebenta siya sa mga kasamahan niya ng para cute eh. Business minded nga yan siya. <laughs> Ayan, ayan yung sa kasamahan niya. Diyan niya nilagay. Sa kumpare niya.
Ay, ng baklad.
Ayan, siya po yung may-ari nitong baklad na mamaya nakakapaan ni Papa. Kaya pag nagsuswimming kami, sawang-sawa na to sa swimming kasi dito pa lang swimming na siya yo, umagang umaga. Lamig pa naman. Kung nandito kayo sa personal guys, napakalamig ng tubig. Tapos bukod sa tubig, may hangin pa kaya lalong lumalamig. Pero sila sanay na sila eh. Ako dati, nasanay ako pero ngayon, parang ngayon na lang ulit ako nasama dito kaya parang hindi ako gaano sanay. <laughs> Nilalamig ako pero lapad. Yung layo niya na, nasa na siya? Ayun. Ayun na siya guys. Oh, di ba? Oh. Eh, ako dito dito lang, pakit lang ako dito sa bangka. Kaya pala guys, itong baklad na to is nagsisilbi ng liwanag sa kanya, itong gasera na to. Ayan, ayan yung gasera na nagsisilbing liwanag sa kanila. Bali mamaya pa talaga nila makikita yung lahat na nandito kapag lumiwanag na. So ayun guys, bali ang lakas na nga ng hangin, tapos ang lakas pa ng agos, tapos ayun ngayon umaambon-ambon pa. Nakikita nyo ba? <laughs> Putik na yan. Kung minamalas-malas, kakala mo talaga. O first time ko na lang sumama, ganito pa. <laughs> Pero yung sa lakas ng hangin, tsaka ng alon, tsaka ng agos, di na ako nahihilo kasi sanay na ako eh. Pero yung iba to mga first time, mahihilo dito, masusuka pa kasi ganun ako ng first time ko eh. Kita nyo ba yan oh? Ang lakas ng agos, putik to umaambon pa. Paano nyo kinakaya sumisid dyan? <laughs>
May alimasag doon? Meron? Lilipat tayo, lilipat.
So ayan guys, bali bumalik na po yung papa ko dito sa may bangka. Ba't ka bumalik?
May alimasag.
Dito, dito.
Ah, mahina.
Saan tayo?
Tayo sa kabila.
Kabilang baklad, kabilang... Bali doon yun guys, sa malayo yun. Hindi nyo nakikita eh. Bali lipat muna kami sa kabila guys, tapos babalik pa ba tayo dito?
Ito, huli ko.
Babalik pa tayo dito?
Hindi na.
Hindi na. Ito pa yung huli niya. Tingin. Yun, alimasag. Oh.
Mahina ngayon.
Mahina daw ngayon. Pero matataba yan. O, tara.
Bumili mo. Timbang ko sa kabila ah.
O, sige. Dahil maliit lang ang bangka, kailangan magaling ka tumimbang. Kung hindi, <laughs> lulubog ka talaga. Oh.
Gawin mo sa palitan doon.
Ah?
Alam mo palitan doon.
Saan ba?
Yay, ka daw muna ya. Alimasag, huli, oh. <laughs> Mamaya meron na yan. Ayan na guys, halig na. Oh. Okay. Matimbang na. Oh, kaya pa? Oh. Diba? <laughs> Ito ang huli sa unang baklad. Sa unang sinisiran, ito yung huli guys. Patingin nga pa. Oh. Pwede na pang ulam, magkano na yun sa palengke? <laughs> Uy, daming isda oh. Liit nga lang. Siyempre guys, tanggalin na natin tong kalag. Kakalagin na natin tong tali para punta tayo sa kabila. Oh. Let's go, let's go. Tingnan natin kung marami, marami yan. Ako, mambo na naman kanina nawala na eh. Yan ang pag-angat ng salok. Kalag na. Yun, daming alimasag kahit pa paano. Tawilis mas marami ha. So ayun guys, bali pangalawang baklad na to na pinuntahan namin. And si Papa ko, nakalusong na. Tatali niya na rin pala yung baklad doon sa may... Ay, yung bangka doon sa may baklad. Oh. Ready, set, go. <laughs> Guantes muna para di masipit.
Kaya na ngayon, tapos medyo maganda-ganda pa.
Kahapon.
Ah, 500 pa mahigit.
Ngayon ito lang oh. Oh, pang-ulam. Bale, ang may-ari naman po nitong baklad na to is ito, yung may-ari ng bangka na to, si Kurt Alfred. Ayan. Bali mga kumpare sila ni Papa. Tapos si Papa is parang nakikisisid lang dyan. Dyan sa may baklad. Tama ba? Oo, silent means yes. Yo. <laughs> Pero yan guys, ayan, sila yung mga may-ari niyan, tapos nakikisisid lang si Papa, di ba? Napakabubuti ng puso nila. Naks. Putik, sobrang lamig. <laughs> Tapos wala pa akong baon. Tapos yung mga pagka na umaandar pa yung bangka, yung tubig na pupunta sa akin. Ito, basang-basa ako. So kahit nandito lang ako sa ibabaw ng bangka, nilalamig ako. Tapos paano pa kaya silang mga sumisisid sa karagatan? <laughs> Ayan na guys, unting-unti na nagliliwanag at unting-unti na natin nakikita ang lawak ng karagatan. Ayun nga, oh.
Tapos ayun guys, bali, umalis muna yung may-ari ng baklad na pinag-iisayan namin kasi may naiwan daw siyang salok sa may kabilang baklad at kukunin niya yun.
Ayan guys, kanina yung mga madilim-dilim pa, nandiyan kami sa baklad na yan. Pero ngayon guys, nandito kami ngayon.
At nandiyan si Papa ngayon. Tatry ko ngayon sumampa. <laughs> So ayun guys, bali yan, medyo umaga na. Medyo nakikita nyo na ako pag nakaharap sa akin yung camera. Parang gusto ko rin itry ko ano yung ginagawa nila. Guys, bali dito na ako sa taas. Ito yung bangka namin. Nasaan na ba yung bangka namin? Ay, bangka namin, di ba? Napakaliit lang. At dito na ako sa taas ng baklad. Ito ko sa inyo kung anong meron namin. Anong meron dito dati? Alala ko dati, ito yung mga yan. Hinihiga namin yan. Dito kami dati natutulog, ganyan. Tapos ngayon, dati kasi ano siya eh, medyo malaki. Tapos ngayon maliit na siya, ganun. Tapos ito, dito yung namamahay yung mga alimasa, ganyan. Tsaka yung mga isda, ganitong isda guys, tignan nyo. Dahan-dahan lang, ayan. Ganyan yung mga isda. Tapos ito yung mga alimasag na sobrang tataba. Ayan yung mga alimasag na sobrang tataba kasi nga galing siyang baklad at hindi lang siya basta-basta kapa.
Pagpasensyahan nyo na yung audio guys, di ko alam ba't nagkakaganyan yung cellphone ko, baka dahil nabasa lang.
Ito yung mga isda. Yun, oo.
Pero ang sinasabi ko dyan is sariwang-sariwa yung mga isda, ganon. Tapos dito naman is naaalala ko, dada tumutuloy-tuloy pa ako dyan sa mga kawayan na yan. Kasi minsan si Papa nasa dulo, tinitignan ko siya kung paano siya mga pa, ganon. Pero ngayon parang ala nga din ako tumapak sa mga kawayan na yan kasi baka mamaya mabali, sa laki ko ba naman ito eh.
Tignan mo yung katawan ko. <laughs> Baka mamaya, pagkatuloy ko dyan, mabali, magbayad.
<laughs>
Ewan ko kung lumaki lang ako or baka hindi rin ako lumaki. Kasi dati pag pumupunta ako dito sa maganyan is ang lalayo ng agwat. Pero ngayon ito halos pantay-pantay na sila. Tapos medyo lumiit na rin dito. Ito rin yung higaan. Dati kasi alas 12 pa lang pupunta na kami dito. Tapos nagdadala kami ng higaan. Tapos sa ganito kami natutulog. Ganyan. Ayan. Tapos ayun si Papa oh. Ayun yung banyera niya. Nakakapa pa rin siya doon. Ayun siya oh. Diba? Sayang lang dati kasi nagpupunta-punta kami dito is wala pang mga camera noon. Although may camera pero hindi namin kaya bumili dati ng camera kasi nga wala kaming pera. <laughs> Tapos ang mahal pa ng camera noon. Kaya yun. Wala kaming picture dito nung bata kami. Ako, ate ko, kapatid ko, mga nakasama na dito. Pero kahit isa sa amin, wala kaming picture. Ngayon ko nga lang ulit nabidyohan. I mean, ngayon lang ulit ako napunta dito. Tapos ngayon ko lang din nabidyohan to, ganun. Tapos ayan, ewan ko kung anong lugar yan, pero parang Obando, Bulacan yata. Hindi ko alam guys, pero ito alam ko Manila yan. Siyempre,
Ayan yung bangka namin, tapos napakaliit lang. Imagine mo, dalawa kami ni Papa nandiyan, di ba? <laughs> Kinakaya kami. <laughs> Siyempre, Princess Malu yarn.
parang gusto kong gawin yung ginagawa nila. <laughs> Parang gusto kong sabihin siya. Naisip ko kanina yung medyo gabi-gabi pa. Dapat pala din ako sumama. Dapat pala natulog na lang ako kasi ngayon naantok na ako tapos ang lamig. Pero ngayon nandito na ako is good na rin pala sa mama ko. At least may nagawa ko ngayong araw. Naging makabuluhan yung araw ko ngayon, ganun. <laughs> May nagawa akong bago, hindi lang ako basta nasa kwarto lang. Yan guys, siya po yung may-ari ng baklad na to. Tapos yung papa ko yan, nakikisisid lang dito. Thank you, ya.
Okay ka muna. Ay, oy, eh. <laughs> Dada, ako lamig na lamig, tapos sila mga nakahubad pa, tapos nakasisid pa. <laughs> Nakalublob pa sa tubig. Mga amak. Na, na, na.
Pag nasa tubig ka, wala lamig.
Pag nasa tubig ka, walang lamig.
Oo, wala lamig.
Sige, dito na lang ako.
Maginaw lang.
<laughs> Susuportahan ko na lang kayo dito. Yun oh. Ayun na po yung mga nahuli niya alimasag dito, guys. Oo. Oo. Buti kinakaya pa ako ng mga to. <laughs> Medyo ingat lang syempre kasi baka mamaya malagdag ang cellphone, wala tayong bawi dun.
Pangulam.
Ano meron? Wala. Oo.
Pangulam sa agahan. Parwali, kayo na kaway.
Oh, yeah. Oh. Dahan lang po. At ay, baka mahulog. <laughs> Dahil ka na, di na siya kasya dyan, oh. <laughs> Eh, paano magkakasya yung ano? Banyera dyan.
Tete. Ako natin, guys.
Ano ba? Ano na? Bakit? Wala. Pwede natin sa pang-ulam. Nakalibre ka sa pang-ulam ngayong araw. Ayan guys, bali uuwi na daw po kami tapos nililimasan niya na yung bangka. Oh, para walang tubig pagkapatong namin. <laughs> Dito parang solid dito ng alimasag oh. Kaya oh. Oh, di ba? Parang solid dito sa alimasag kasi parang ito yung nagiging bahay ng alimasag yata eh. Daming ibon. Ang lakas ng hangin! Ko. Oh, papa ko naman sa pagsipagan doon, no? Palibasa may video. <laughs> Oh. Kaya na, pagod, puyat. Hindi pala ako pagod.
Uwi na kami, bukas na kami babawi. Kaya re. Ayan, bababa na po siya. Ayun. Ay, yung lambat, lambat. Ah, hirap na hirap.
Hindi na kami, guys.
Pre! Ay! Sige.
So ayun guys, bali ayan, kalahating tulang yung nahuli nating alimasag. O, nahuli pala ni Papa. O, pwede na daw yan pang ulam. O, nga pala guys, ito daw po pala yung gagawing airport. Ayan. Tama ba pa? Ito yung gagawing airport, no? Ito, ayan, di ba? Grabe. Siguro magiging airport yan pagka ano na, pag may apo na ako, saka na magiging <laughs> airport yan, no? Siyempre matagal-tagal na panahon pa yan bago magiging airport. Oh. Pinapaandar niya po ngayon yung ano, makina at ngayon, umandar na. Oh. Oy, minto. Ha? Bakit?
Daming ibon, no? Sayang lang talaga, sana dati meron pang picture, no? Para nakita niyo yung dating baklad. Kasi yung dating baklad is malalaki talaga, as in malaki. Ngayon parang maliit na sila. Binibira niya na yung makina. Ito lang ang huli, pero pwede na pang ulam, oh. Di ba? So ayan guys, bali uwi na po muna kami. Lugi, walang huli. Ito lang ang huli, oh. Oh, oh, di ba? <laughs> Talo mo sa gasolina! Oh. Talo mo sa gasolina, nasabi ko pa dahil ang lalaki ng alon. Putik na yan. Lamig! Oh. Kuya Marimar, napakaliit na bangka, pero kaya-kaya kami mga matalaba. Oh. Oh. Nalalakbo na kami, pauwi. At ito na ang huli. Dami ibon, no? Oh. Ito ang dati batuhan. Dati mula sa amin, nandyan, mula dyan. Hanggang dito sa batuhan. Nilalangoy lang namin. <laughs> Putik, pag ngayon mo ginawa yun, parang nakakapagod din. Tapos sobrang layo. Ayan guys, meron din dito Pangulo. Dati na rin ako sumasama dyan sa Pangulo sa may malaking bangka. Tsaka ganito, dati na rin ako nagaganyan, no? Kawag-kawag. Halos lahat yata dito sa may dagat naranasan ko eh. Pero ngayon, first time na lang ulit. Yari, nakalang. Di ba tayo manghihingi ulam dyan? Ha? Hindi ba tayo manghihingi ulam dito? Wala kakilala? <laughs> Sayang, oh.